Mga attorney, gusto ko lang po magtanong sa inyo. Ito po ba nangyayaring investigasyon natin ngayon sa national sa flood control? Sa palagay po niya, makakapagbigay po ba ito ng mataas na moral para sa ating mga kababayan upang hindi nilang maunawaan at malaman kung saan po napupunta itong ating mga budget? Attorney Harold.
Maraming salamat, Mr. Jun. Tama po yan. Ang policy po natin, basta transparent, support tayo dyan. Basta communicate at communicate lang sa tao, balikan ng impormasyon, mapapagalitan kung mapapagalitan, okay lang yan. Okay lang magkamali. Basta in the future, makokorek natin lahat ng mga kasalanan natin. Huwag nating maulit muli para makarating tayo sa solusyon. Kasi po kapag pinagtatakpan natin lahat at hindi natin tinatakel yung kasalanan, parang magsyota at mag-asawa yan eh. Kapag hindi nyo pinag-uusapan yung problema nyo, hindi masosolve ang problema. Kailangan ninyong mag-usap. At saka yung mga kababayan natin na appreciate nila kapag ang ating mga leader, ang ating mga magulang ay nag-uusap at nahahanap nila kung saan ba tayo nagkamali. Sino ba ang nagkulang? Pwede man natin silang mapanagot. Sige po, gawin po natin yan para sa kinabukasan, hindi na natin maulit ang ating mga pagkakamali at ma-improve natin ang serbisyo natin para sa taong bayan.
Attorney Che, sa palagay mo ba makakabangon pa tayo?
Alam mo kuya, tayo mga Pilipino, always positive tayo. Kahit anong pagsubok na pinagdadaanan natin, ay nakakabangon po tayo. Ngayon po kasi, makikita po natin na yung mga, syempre yung mga pera ng mga taong bayan eh, kung saan-saan <laughs> na pupunta. Pero actually po yung mga hearings ng Senado at saka yung mga sa House of Representatives, in aid of legislation po yan. Kasi parang nakikita natin ngayon, opinion lang po natin ngayon, na parang nakikita na yung loopholes ng existing na batas natin ngayon. So, yun po yung aid of legislation. Dun sa Malacanang naman po, nagkaroon po sila ng independent body na magkakaroon ng investigation. Yun naman po kasi, dapat lang. Kasi yung mga sa Senate po natin, since in aid of legislation, and sinasabi nga po nila, some, quote-unquote, na ating mga public officials may relationship, okay, sa mga allegedly na mga contractor. So, paano tayo magkakaroon ng independent na investigation kung yung mga nag-iimbestiga is allegedly po, kasama din po sila sa mga transaction na yon? So, at this point po, tama po na sana magkaroon tayo ng independent investigating body. But nevertheless, yung sa Senate po, it's in the aid of legislation and hopefully, magkaroon po tayo ng panibagong batas na hindi na, kumbaga, mag-go around at magkakaroon na po talaga ng transparency when it comes to public projects po na.
Attorney Harold, may dadagdag ka?
Yun na. Attorney Chel, ano kaya yung mga pagkukulang at mga loopholes na inyong naobserbahan base sa mga inquiry na napapanood natin ngayon?
Ayun. Okay. Yun po, sabi nga po nila, like for example, this is a public issue po talaga na si Senate President po natin, Chiz Escudero, na yung isang nag-donate po sa kanya is one of the top 15 po na contractors, ano. Although ang Senate President po natin is very vocal at inamin naman niya talaga na Nag-donate po during his campaign period in 2022. Yun po, kasi kailangan nating makita na dapat po, actually nasa election code naman to na <laughs> kapag ikaw ay isang donor ng isang politician or public, dapat po wala kang government project supposedly. At meron naman po, at inamin naman po, even nung yung donor na yon na inamin niya during the interrogation of, I think, Congressman Chel Diokno, inamin naman niya na given 30 million for the campaign ni Senator Chiz Escudero. And aside from that, meron din po tayo na ibang mga kongresista or House of Representative na meron din po na nag-donate sa kanila. Kakaroon ng contract sa government. So, I think yan po siguro yung dapat isa din na ipasa na supposedly huwag tayo mag-go around. Especially po, meron naman pong taga-COA din na wife daw niya is contractor. Ito, hindi natin alam pero this is already in the news. Paano mo i-audit <laughs> yung isang government contract na yung contractor na yun ay asawa mo yung gumawa? <laughs> Diba? Nagkakaroon na po ng go around po sa ating existing law. So, hopefully, itong hearing natin in aid of legislation ay magkaroon po talaga ng mas matibay na batas para hindi na po naikot-ikot or napapaikot ang ating government funds and government projects.
Wow, napakaganda ng sinabi ni Attorney Chel. Napakasimple lang naman po, di ba, Attorney Chel? Kung mali, huwag mong gawin, di ba? Kung tama, gawin mo ang tama.
Okay.
Kung baga, huwag kang tumanggap ng pera kung hindi naman yun involved sa trabaho mo. Kasi po kapag tumatanggap tayo ng pera, ang nagde-decide na para sa atin, yung bulsa natin at hindi na ang utak natin. And speaking of utak, paano ba talaga ang solusyon sa mga flood?
Correct.
Kung oobserbahan nyo po dito sa planet Earth, kapag mababa ang lugar at mas mababa sa sea level, doon talaga pupunta ang tubig. Wala pong exception dyan. Kahit yung mga first world countries sa Amerika, sa Japan, may binabaha po dyan. Pero tignan po ninyo ano yung mga solusyon nila. Ang ganda ng solusyon nila, grand solution. Napakalaking infrastructure, napakalaking pader, napakalaking tunnel, napakalaking tagasipsip ng tubig mula sa mababang lugar at ibalik mo sa mas mataas na water level, basta lang hindi magbaha. Ngayon dito sa Pilipinas, may ganun bang solusyon? Wala! Dahil ang nagde-decide sa mga solusyon ay mga bulsa at hindi mga utak. Mga bossing, wag na kasi kayong magpalit-palitan ng pera. Kasi kapag ganyan po, close kayo sa isa't isa eh. Ang pinipili nating proyekto tuloy yung mga madadali at mura. Dahil yung natitimid natin ay nailalagay natin sa ating mga bank account. Oy, DPWH! Ang gawin po ninyo, DPWH, Kayo mismo ang mag-design ng grand projects na masusolusyonan yung pagsipsip ng tubig dahil ang Metro Manila po, tignan po ninyo, tabihan ng Manila Bay. Mag-helicopter kayo. Tignan ninyo, ang daming pagsusyutan ng tubig dyan kapag bumagyo. Marami talagang mababaha. Kaya ang solusyon yan is yung buong paligid ng Manila Bay at saka Laguna de Bay. Kaya DPWH dapat integrated yung project at kayo ang mag-iisip at bubuhos talaga kayo ng napakalaking pera dyan. Ang nangyayari po kasi ngayon, hinahati-hati yung pera. Kasi best friend natin ang mga congressman eh. Best friend natin yung mga regional director. Okay, sige, bahala kayo. Gumawa kayo ng maliit na project dyan. Gawa kayo ng maliit na project dyan. Bahala kayo. O sige, bahala kayo. Eh paano yung mga butas? Eh di ang dami ng butas. Eh yung itong isang congressman o yung isang director, eh hindi niya natakpan yung isang butas. Eh dun sushoot yung tubig. Dun dadaan yung tubig. Talaga kapag ang timba, may butas yan, babaha at babaha yan. Kapag hindi mo na solusyon totally and holistically yung problema, feeling ko po, ganun ang nangyayari. Kaya hinay-hinay lang po kasi ang solusyon natin ngayon, dinedelegate at maliliit. Dapat po isang integrated na malaki na grand project.
Tama po kayo dyan, Vice Mayor Respicio, sapagkat gaya po na sinabi nyo kanina, madali na naman tingnan eh kung saan yung mababa eh. Ang problema kasi kung saan mataas, doon naglalagay ng flood control. <laughs> Madali naman tingnan eh, dapat talaga mapag-aralan ng gusto eh, magkaroon ng tinatawag na grand plan, eh, may planning talaga.
Tama yung mababa, ipa.
Oh. Kamakailan po, nagsalita po si Mayor Magalong ng Baguio. Kinukumbinsi niya ba itong mga ilan pang mga mayor na sumama sa kanya sa Mayors for Good Governance. Sabi niya, ang layunin ng Mayors for Governance <coughs> para mabantayan at at least yung legacy ng mga namumuno para sa susunod na henerasyon ay manatili at maging maganda ang imahe. Sa inyo pong dalawa, magtatanong po ako. Dito po ba sa ginawa po ni Mayor Magalong na ito, sa palagay niyo po ba susuportahan po kaya ito ng ating mga kapwa ninyo politiko? Hindi lang po politiko, maging mga taong bayan.
Napakaganda po, Sir Jun, ng mga pledge na ganyan. Kasi po, una, doon natin nasusukat para mong tinatawag sa harap ng classroom eh. Gagawa ka ba ng tama o hindi? Siyempre, dapat sumagot yung tao ng tama at yun yung word of honor niya at dapat mag-follow through siya. Para sa susunod na election, kapag hindi niya tinupad, patay ka. <laughs> May ibabato sa'yo na sisi. Pero maganda po yan. Pero at the end of the day, mga kababayan, kahit hindi ka pumirma sa pledge na yun, ultimately, ang magja-judge sa ating character ay yung ginagawa lang natin at hindi yung sinasabi natin. Only our actions will judge kung ano tayo bilang tayo. Kaya yung mga ibang politiko dyan na pumipirma pero wala namang balak gumawa ng katotohanan at tama, ayun, husgaan niyo po sila hindi dahil sa pirma nila kundi dahil sa ginawa nila. At sa mga taong hindi pa nakakapirma, husgahan niyo po sila hindi porket hindi sila pumirma ay wala na silang balak gumawa ng tama. Husgahan niyo po sila sa kanilang mga nagawa na at sa kanilang mga ginagawa. Yun po ang ultimate judgment sa bawat tao.
Meron lang akong i-emphasize na nasabi ni Vice Mayor yung tungkol sa water level, kung saan mababa, yung mga tubig doon sa mababa, ipapump, dadalhin sa mataas na lugar para aagos na naman. Eh, yung mga kanal natin eh, para free flow. Pagdating doon sa mababa at mataas na, walang mag-pump. Dapat ang mga engineers natin magproyekto ng mga pumping unit na kung saan mababa ang tubig, ipump yung tubig para dadalhin sa mataas para aagos na naman. Yun, maganda yung observation ni Vice Mayor Harold na yun.
Nung mayor po kayo, Board Member Alejandro, diyan po sa bayan ng Alicia, may mga mababa po dyan at matataas eh. Ano pong sistema ang ginagawa ninyo pagka meron bumabaha po?
Yung matagal na kanal na galing sa palengke na pupunta sa Shell, mag-cross sa highway, dadaan sa pagitan ng mga bahay, papunta sa napakababang lugar dun sa Eastern Alicia. Yun ang malaking solusyon ng baha sa palengke. Kaya sa palengke ng Alicia, wala pang nababaha kahit dun sa oval. Kasi yung oval, yung tubig dun sa oval, umaagos papunta sa simbahan, tapos papunta dun sa kwan. Pero ngayon, may lugar doon sa Tiosco na nababaha, kailangan gagawa sila ng tunnel na mag-cross sa kalsada para dadalhin yung tubig doon sa papuntang Angadanan na mababa. Ganon. Madagdagan sana yung mga ganon na kwan.
Attorney Che Macote, tungkol naman po sa Ghost Project. Ano? Kasi kamakailan po, nag-inspection po yung bagong kalihim po ng DPWH na si DPWH Secretary Dizon. Sinabi niya, nagbitiw siya ng salita na kahayupan daw, wala daw konsensya yung taong gumawa nung proyekto na yun sapagkat patay na ay binuhay pa. 3 taon na palang nakolekta at 3 taon na palang nai-report na completed ng project. Samantalang 2 linggo pa lang na hinuhukay ngayon at tinatambakan na yung iba.
<laughs>
Binuhay daw yung patay. Bilang abogado attorney, ano yung mga dapat na maipataw dito sa mga taong gumagawa ng dito? Kahit na sino man sila, sabi nga ni Secretary Dizon, ay dapat managot. Dapat lang ba talaga silang managot at makulong?
Actually, kuya, ito yung stand ko dyan, ha. Hindi lang tayo dapat mag-focus sa contractor. Mag-focus din po tayo sa mga government officials na involved. Kasi, ang pag-release po ng budget natin is based po yan sa percentage of completion.
Oo.
So, sino po bang pumirma na completed yung project na yon? Hindi ba?
At hindi naman. <laughs>
<laughs> Hindi ba yung mga supposedly assigned na government officials dyan, di ba?
Completed.
So, wag po tayong mag-focus merely on the contractors kasi napapansin ko ngayon, mostly contractors tayo. Mag-focus din po tayo kung sino po ba ang mga government officials na involved kasi hindi naman yan magagawa ng isang contractor kung wala naman din po, kumbaga, participation ang government, yung proponent ng government employees involving po Dyan sa mga project na yan.
Oo.
So, ang sa atin po bilang private citizen, we demand for transparency and we demand for justice. Kasi ang budget po na galing dyan ay galing po sa ating binayaran na buwis bilang mga taxpayers and at the same time constituents po. Tayong mga Pilipino po ang nagbibigay po at nagbibigay ng budget sa ating gobyerno. Ang gobyerno po ang nagbibigay sa atin ng public service. Pero sa ngayon po, we demand po talaga na sana transparency at the same time, yung mga dapat mapanagot, mapanagot po. Justice po sana i-serve sa atin.
Wow, napakaganda ng sinabi ni Attorney Chel. Tama po yan. Kumbaga sa bata, hindi sapat na pinagsasabihan mo lang at nag-uusap lang kayo. Paluin mo, bossing! Ang katumbas niyan dito sa public sector, kasuhan mo! At ipakulong po ninyo!
Oo.
At tama po ang sinabi ni Attorney Chel, hindi lang po ang contractor ang may gawa niya na marami pong involved yan. Ang unang tanong, saan na-allocate yung project sa General Appropriations Act ba yan?
Ah.
Ngayon, kailan dapat yung deadline ng project?
Ah.
Sinong pumipirma at nagmamonitor ng development ng project? Aba, baka regional yan ng DPWH. Bossing, nung pinirmahan mo yung document na completed or 50% completed, wala pa palang nahukay. Sabi ni Attorney Chel, wow! Incriminating ka agad yun, damning ka agad yun, bossing, ba't ka pumirma? Ang presumption po niyan ay dinadalaw ninyo yung lugar at COA, Commission on Audit. Kapag nag-audit kayo, baka papel-papel lang ang tinitignan nyo, ha?
Oo. <laughs> Ah, <laughs>
Baka hindi kayo nagsa-site visit. Baka hindi kayo nag-ocular.
Oo.
Bakit ninyo pinalusot yung audit?
Ocular, tama.
Sabi ni Attorney Chel, hindi lang yung contractor ang kasuhan natin. Baka pati yung head ng DPWH na pumirma at yung COA na nag-sign off.
Oo.
Bilib talaga ako sa energy mo.
Talaga.
<laughs> Vice Mayor, matatalo yata kami lahat dito pagdating sa energy. Attorney Harold, ito po ba nangyayari ngayon sa atin sa national? Sa palagay po ba ninyo, mai-apply natin ito sa ating probinsya, lalong-lalo na sa local legislature?
Opo, ma-apply po natin yan dito sa probinsya, sa ating mga bayan at sa ating mga barangay.
Oo.
Yung political setup po ng ating mga bayan, corporate setup rin yan, parang national din po. Ang national natin ay corporate body, nasa constitution yan, 1987. Ang ating Isabela, ang ating probinsya, bayan at mga barangay, parang corporate body po yan ayon sa local government code. At yung distribution ng power pareho din. Merong executive, merong legislative, at merong judiciary. Yung executive po ng bansa natin ay president, sa probinsya, governor, ang bayan ay mayor, ang legislative sa National Senate Congress, dito sa ating lalawigan board, dito sa ating bayan ay yung sangguniang bayan. At tandaan po ninyo, yung lahat ng ginagawa ng mayor ay dapat sang-ayon sa Pinasa ng sanggunian. Hindi pwedeng gumawa ang mayor na hindi sinuportahan ng sanggunian at at the same time, hindi pwedeng mag-execute o mag-utos o magpasara ang sanggunian dahil ang mayor lamang ang may gawa niyan.
Oo. Yan ang maganda.
Kaya yung checks and balances po na sa ating konstitusyon ay pwedeng gawin dito rin sa lokal. As a matter of fact, Sir Jun, yung inspirasyon ko para ilabas yung mga hearing natin ay ginagaya ko lang naman yung Senate at Congress. <laughs> Dahil <laughs> yung mga in aid of legislation na yan at yung mga oversight function na yan ay nandun din sa local government code po.
Oo. Oo.
Kaya kapag pwede nilang gawin doon, pwede natin gawin dito.
Pwede.
Kaya kung pwede nilang panagutin yung iba't ibang department ng mga national agencies, pwede rin nating mapanagot yung iba't ibang department ng ating LGU para gumalaw din po sila.
Oo.
As a matter of fact, bossing, next week dito sa Sanggunian ng Reina Mercedes, parang meron kaming flood control na agenda. Aba! Pati national issue nalolocalize din dito sa Reina Mercedes kasi po, ang Reina Mercedes dumadaan dyan yung Magat River, Cagayan River.
Oo.
Kung flood control rin ang pinag-uusapan, suki kami ng flood dyan. At maraming flood control project po dyan. At nagsisimula parati yan, mga kababayan, sa reklamo ng ating mga citizens ng Reina Mercedes at sila ang nagsasabi, Attorney Harold Respicio, nababaha kami dito. Hindi tama yung pag-open at close nila ng gate. May flood control project dito, hindi natapos. Kaya kailangan nating i-check yan, mga bossing.
Oo, tama.
Siyempre, sabay tayo sa uso kung ano ang national, yun din po ang local. At positive po kami na masosolusyonan natin lahat yan. Inuulit ko po, ang tone po ng sanggunian ng Reina Mercedes ay para makahanap ng solusyon. Kung mapapansin nyo, bossing, hindi kami masyadong resentful sa aming body. Kahit nagkasala ka na or nagkulang ka na, please bigyan mo lang kami ng impormasyon para masolusyonan natin in the future. Huwag nating ibuhos yung energy natin sa sisihan o kaya sa pagkaso-kaso. Pwede yun, relevant yun. Pero kung minsan, kapag yun ang priority mo kaysa sa solution, hindi mo magagawa yung solution. Promise.
Hmm.
Dahil magagantian lang kayo, mag-uubusan kayo ng resources, energy, and time. Pero kapag inuna mo yung solusyon at nakita mo na, wow, nakipag-cooperate sa solusyon si Bossing, okay na, i-set aside muna natin yung resentment at gantihan. Maganda po yun. Yun ang nangyari sa amin sa Reina Mercedes Water District. Kapag ganun po, mas mabilis dumating ang solusyon. At least yung solusyon nangyayari na ngayon kaysa mangyari kaso muna. Eh di malamang kaso, ilang taon yung kaso, tapos saka pa darating yung solusyon after how many years. So yun po ang mood na ginagawa namin sa Sangguniang Bayan ng Reina Mercedes. Focus kami sa solution more than yung paghihiganti sa kanilang mga nakaraang pagkukulang.
Napakaganda po ng mga ginagawa ninyong solusyon sa bayan ng Reina Mercedes. Alam niyo po kasi, nasabi niyo kanina, ginaya niyo lang ito sa Senate at saka sa Congress yung pagbibideo. Pero wala po nakaisip nito eh. <laughs> Wala po nakaisip nito na gumaya sa lokal. Kayo po yung kaunang-unahang gumawa nito sa lokal. Sapagkat ako, nagko-cover din ako ng mga session. Actually nga noon eh, kumukuha lang ako ng litrato, napapagalitan pa ako ng presiding officer pagka nasa session eh. Madalas yun, pinapalabas ako. Ngayon eh, nakikita ko eh, everybody kahit na sino, pwede na mag-video sa loob ng session.
Oo.
At saka naging magandang president po sapagkat Hindi lamang po yung mga vice mayor ang nagkaisip niyan eh. Lahat na eh. Ang mga tao, naging vigilante na sila. Anumang bagay na nakikita nila, ibibideo na nila at post nila. Ibig sabihin eh, talagang yung social media, malaki ang naitutulong para sa pagbabago ng ating bansa. Ito po nangyayari kasi sa flood control. Huling tanong po, naniniwala po ba kayo na ito po talaga, magiging aral po ito sa ating mga local government unit para gumawa po ng tama at wasto sa pagpapatupad po nila ng mga proyekto at programa ng gobyerno?
Ah, depende yan sa ating kapatid at kakulay na si PBBM, President Bongbong Marcos. Nasa sa kanya ang magsasabi niyan. Ipoprosecute niya ba tong mga tao na ito? Para ba siyang si Erap na walang kaibigan, walang kamakamag-anak, walang kumpa-kumpare? Ipupush mo ba ang prosecution ng mga tao ito, bossing? Pero itong ating president na si BBM, kung nagsalita yan sa SONA, pina-follow through niya, boss. Parang ang ganda yung sinabi niya dati kapag wala na yung mga illegal na pogo, na wala yung illegal na pogo, gawa ulit siya ng statement na i-prosecute niya itong mga tao na to. Kapag pinosecute niya itong mga tao, napaka-pogi ulit ni PBBM kapag ginawa niya yan. Pero, bossing, kapag puro lang tayo ngaw-ngaw, sabi nga nila, at puro bunganga, parang bata rin yan, hindi makikinig sa'yo. Baka mas lalaki pa ang ulo at nalaman niya yung sukat ng iyong kapangyarihan, hanggang salita ka lang para wala kang magagawa, mas lalong ma-embolden pa yan sa susunod gumawa ng kalokohan. Kaya bossing, habang maaga pa, habang mainit pa ang nilulutong kanin, tapusin na natin, ipasubo mo na, ipakulong mo na itong mga ito para mag-set tayo ng bagong kultura sa Pilipinas na hindi na maulit ang mga bagay-bagay na ito.
Attorney Cham Makutay, dagdagan mo nga.
<laughs> Ikaw, pinapahamak mo ako. <laughs> Yun nga, dapat talaga may managot. Kasi kung wala pong mananagot, at hindi lang po dapat fall guy. Kung hindi managot po, nang dapat lahat na managot. Kasi po, kung meron pong nakakaligtas, magkakalakas at magkakalakas loob pa rin po yung mga susunod na gagawa pa rin po na may possibility na ulit.
No, oo, naulitin nila. Ah,
Pero kung ipaprosecute po natin talaga lahat, sasampulan po natin talaga lahat ng mga taong involved po.
ah, ah,
Yan, magkakaroon po ng precedent at matatakot na po yung susunod.
ah,
Ibig sabihin po niyan, yung mga project po sana natin, eh maging transparent na po sana tayo. Kasi at the end of the day po, kaya nga tayo nasa public office para maglingkod sa publiko. Yun lamang po.
ah.
Attorney Harold, tayo po ay magtatapos na. Bilang huling pananalita po, ano po ang pwede nating maipayo, maibigay na pananalita sa ating mga kababayan sa Reina Mercedes? Hindi lamang po sa Reina Mercedes, kayo po yung marami na rin kayong fans eh, para kayong celebrity. Halos lahat po ng mga bayan ay kilala kayo at gusto magpa-selfie sa inyo. Ito mga vice mayor din, eh, ginagaya yung style ninyo at nag-open na rin sila, binibideo na rin na off. Nasa inyo po ang pagkakataon para magbigay po kayo ng pananalita. Hindi lamang po sa Reina Mercedes, maging po sa in general po sa lalawigan ng Isabela.
Maraming salamat, Jun. Kung minsan kapag sinasabi nilang sikat ako at nagpa-picture sa akin, tinatanong ko muna kung saan niyo ako nakilala eh. Dahil sikat din po ako sa OnlyFans. Ah, just kidding. <laughs> <laughs> Okay lang po. Pero maraming salamat po sa lahat ng mga kababayan natin dito sa probinsya ng Isabela, lahat ng bayan, mga barangay at ating LGU level sa province. Congratulations po! At ine-encourage ko po kayo na ipagpatuloy po ninyo ang inyong ginagawa na transparency para sa ating mga kababayan. Go lang po ng go! Na-encourage po sila at sila po ay nakaka-appreciate ng ating mga ginagawang mga hakbang na ito para po mas mapabilis ang transfer ng information, mas mapabilis ang accountability natin sa ating mga kababayan, mas mapabilis ang kanilang komunikasyon ng kanilang mga concerns para sa inyo. At dahil din po kayo ay napapanood, nababantayan kayo na mabilis na tumugon sa kanilang mga pangailangan. Kapag ganun po ang balikan, mas mapabilis po ang serbisyo natin sa ating mga kababayan. At ganun din po yung dynamics between ng legislative departments ng ating mga bayan-bayan at ng provincial level. Na kapag napapublicize yung process ng sanggunian at ng executive, silang dalawa, since binabantayan nila ang isa't isa, yung transfer ng information between the two of them, mabilis din po at nababantayan din ng taong bayan yung kanilang trabaho, mas mapabilis din po ang pag-deliver nila ng promise. Kaya ako po ay nagpapasalamat dito sa ating mga kasama dito sa probinsya at mga kapitbayan. Kino-congratulate ko po sa inyong ginagawa na transparency. Pare-pareho po tayong lahat, napakagaling po ninyo at maraming salamat din po sa aming mga kababayan sa patuloy ninyong pagsuporta sa amin. Kami po ay naliligayahan na magsilbi sa inyong lahat kapag nakikita po namin na ine-encourage nyo kami na gumawa ng tama. Dahil po sa suporta ninyo sa aming pagpapublicize ng lahat ng aming proseso, kami po ay naiengganyo pa actually na magbigay ng totoong serbisyo sa inyo dahil po nararamdaman namin ang pagmamahal ninyo na pabalik sa amin. Binibigay po namin ang aming salita, ang lahat po ng mga opisyales ng Isabela at ng aming mga kapitbayan, mahal na mahal namin kayong lahat at mahal na mahal po kayo ng mga iyan. Kaya bigyan niyo po sila ng pagkakataon na magsilbi sa inyo. At kapag naobserbahan po ninyo na meron silang pagkukulang, maging transparent po kayo. Huwag niyo pong gamitin yung chismis as facility para babaan ang moral ng ating mga kababayan. Diretso niyo pong iparating sa session mismo. Diretso ninyong iparating sa hearing mismo, sa comment mismo, sa Facebook para po mapilitan silang sumagot agad-agad at matugunan natin ng direkta at hindi indirectly through unverifiable information ang lahat ng ating mga programa sa ating mga bawat jurisdiction. So maraming salamat sa pagbibigay ng suporta sa lahat ng gobyerno na narito ngayon sa probinsya ng Isabela, mga kababayan namin dito sa Isabela. Dahil po sa patuloy ninyong pagsuporta sa amin, dahil po dyan, in the long term, mga kababayan, 2 months pa lang tayo into this term ng ating mga elected officials, ang dami na nating nagawa. Imagine nyo po ang magagawa natin sa 3 taon, sa 6 na taon, sa isang dekada at napakaraming taon. Magiging progresibo po tayo, magiging super developed po tayo, magiging number 1 province in the whole planet Earth, ang province of Isabela, mga kababayan. Basta mag-maintain lang tayo sa ganitong kultura, sa ganitong path, mararating po natin ang destiny gusto nating marating.
Okay, Vice Mayor Respicio, all ears ngayon yung mga taga 2nd District, nakikinig sila, yung mga bago mong fans dyan, eh, batiin mo na rin. <laughs>
<laughs> Mga taga Second District, love na love ni Mr. Jun yung mga taga Second District ng Isabela. Kasama na po dyan yung Reina Mercedes, ang Naguilian, ang Gamu, ang Benito Soliven, at San Mariano at Palanan.
Ah, tama.
Napakagandang mga bayan dito sa probinsya ng Isabela. Mga kaibigan natin, lahat ng mga tao dyan. Mr. Jun, mga love na love natin lahat ng bayan. Dahil po, itong mga ito ay katrabaho na natin ngayon. Kasama natin sila sa pagpasa ng ating mga polisiya. Kailangan natin ang suporta nila sa pagbigay ng funding sa atin kapag meron tayong project na kailangan natin sa lokalidad. At lahat po ng trabaho ng gobyerno, hindi po talaga nagagawa ng isang opisyal lamang na nakaupo. Halimbawa, hindi ko magagawa ang trabaho kapag walang cooperation si mayor, walang cooperation si governor, si vice governor, or si congressman, at ang ating mga kapitbayan, dahil sila rin ang tumutulong sa ating lahat. Kaya it pays po na mag-good vibes po tayo lahat sa isa't isa at magtulungan po tayo. Kaya po itong mga ito ay kaibigan natin lahat itong mga ito, mga mababait itong mga tao na ito. Si Mr. Bobot Go at ang kanyang mahal na asawa na Mayor Susan Mariano, at doon din sa Palanan, Mr. Bernardo Bimbo. Siya rin ating vice mayor doon ngayon, o mayor pa rin?
Mayor.
Mayor pa rin. At ganoon din dito sa bagong mayor ng Gamu, dito sa bagong mayor ng Naguilian. Yeah, buddy! At syempre sa ating patuloy na mayor ng Reina Mercedes. So good vibes po tayong lahat at more success sa ating lahat. Yung District 2, feeling ko magiging best district din yan <laughs> sa buong Isabela po. Napakaganda ng ating mga bayan.
Maraming maraming salamat po, Vice Mayor Attorney Harold Respicio, sir.
Yung social media po talaga is ang ganda ng nagagawa, lalo pag ginagamit po natin ito sa public service, ano. Sana po yung open session na yan, start po yan. At hopefully, yung mga public biddings po natin, and at the same time, yung progress ng bawat proyekto ng government po, eh makita na rin natin online para at least maging aware po ang ating mga kababayan na total transparency po sana when it comes to government service. Yun po sana, hopefully, one of these days, ma-attain po natin.
Ako ay talagang nagpapasalamat. Pinagbigyan tayong magsalita si Vice Mayor Harold Respicio ng Reina Mercedes. Ngayon lang ako humanga sa isang mananalita. Yung galing niyang magsalita at mag-isip, parang automatic lahat. <laughs> Bilib ako sa flow of thoughts niya at sa ideas niya. Sana, Harold, sa mga hinaharap, tataas pa ang inyong tungkulin. Ako ay tutulong sa iyo sa mga ibang bayan kung kailangan. Maraming salamat po, Harold.